Academy naiyak na. Inalala ni Janine Gutierrez ang kanyang yumaong lola na si Asia's Queen of Songs na si Pilita Corrales. Sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan, sa kanyang Instagram post ay ibinahagi ni Janine ang mga larawan nila ng kasintahang si Jericho Rosales habang nasa South Africa. Kasabay nito ang pag-alala sa pagkanta ng kanyang mamita Pilita ng birthday song pagpatak ng hating gabi ng kanyang kaarawan. Oh.
Ayan.
Siyempre.
<laughs> Baka tabihin na naman ako ha. Direct live.
Hmm, oo, ayan maganda ka na, oo.
Ayan. Ayan, so,
So, napaiyak itong si Janine dahil naalala niya ang kanyang mamita.
oh, kasi nasa South Africa sila ngayon magjowa, di ba? Ngayon, yes, yung alas 12 na kasi alas 12 na rin sa Pilipinas, binati na siya ni Jericho.
Nagbabakasyon.
So, napagbati sa kanya ni Jericho, happy birthday, ganun, ganun, ganun.
Mm.
Tapos naiyak siya dahil naalala niya pag birthday niya, kinakantahan siya ni Mamita <laughs> ng happy birthday.
Mamita, oo.
Tapos alam mo ba, ayaw na dapat siyang umalis ng Pinas. Kasi, di ba, naalala mo, meron siyang, di ba, nakita mo, meron siya yung yaya niya, na ni-raise siya mula nung bata pa, kasabay ng pag-raise, may sakit,
Mm, may sakit.
Mm.
kasabay ng pag-raise sa kanya ng kanyang mga magulang sila Lotlot at saka si Monchi.
Mm.
Eh, hanggat maaari, ayaw niya nang umalis kasi syempre iniisip niya yon. So ngayon nag-impact siya, malungkot, ganun, ganun, lagi niya. Aba! Nakakita ng letter ng luma na sinulat sa kanya ni mamita niya, na lalo niya siyang umiyak.
Ay, nakakaiyak 'yun.
Tapos parang yun ang sasabi, sige, umalis ka na, mag-enjoy ka. Parang yun, nagpatuloy siya sa pagpunta ng South Africa.
Oo. So, parang yun ang sign para tumuloy siya, oh.
Ay, correct!
Pero eto, oo, in fairness, huwag magagalit sa akin ang mga Noranians na nanonood sa atin.
Yun ang <laughs> sign.
Talagang yung naging samahan po ni Miss Pilita Corrales at saka ni Janine Gutierrez, bata pa lang siya talaga is hanggang sa lumaki siya, halos talagang kasama po niya talaga si Mamita, mm.
Mm. Ah. Ah. Mm. Oo. Kaya after talaga mas close si Mamita kay Janine.
Oh. Ah, mas close si Janine kay Mamita.
Sige, kay, di ba yun nga ako, mas close si Mamita kay Janine.
Mm, oo.
Binalikan mo. Tama naman.
Oo, baka mali kasi ang masabi mo.
<laughs> Hindi totoo, mas kaya, siyempre mas close siya, mas nakakasama kasi nga, di ba, nagkatampo-tampuhan din sila Lotlot dati kay Ate Guy, di ba, yung gangga.
<laughs> Oh. Correct, hmm. Mm.
Pero yun nga po, mas close kasi, kaya parang iba yung ano, naalala niya si Mamita na pag-birthday. Kasi singer eh, naalala ko parang pumapasok sa tenga ko yung kanta ni Mamita ng happy birthday.
Oo, at saka nakita naman natin 'di ba, ang daming pictures ni Janine na kasama talaga ang kanyang lola.
Mm. Correct.
Okey, ayan.
So, birthday po ni Janine October 2, tama ba? So, belated <laughs> happy birthday. Talaga ko kayo baka hindi niyo alam din.
Ayan ka na naman, eh.
October 2, happy birthday, Janine.
Belated.
Oo, belated happy birthday din kay ano, kay Jarren Garcia, 'di ba?
Belated rather. Yes, Janine, happy, happy birthday.
At na ang Kyren daw ay magpapadala ng food, next week, 'di ba?
Wow.
Ayan,
Oo.
Hi, Jaren, si May.
thank you so much Kyren Worldwide.